Ngayong August 20, 2025, isang malaking balita ang lumabas tungkol kay XRP. Ayon po sa isang kilalang wealth manager na si Nate Geraci, siya po ang president ng NovaDius Wealth Management, ay posibleng aprubahan ng US SEC ang spot XRP ETF sa loob lamang ng 2 buwan or 2 months. Kung mangyari ito, magiging malaking turning point po ito para kay XRP dahil magbubukas ito ng pinto para sa mas malawak na institutional investors. Ito ay maaring magbigay po ng mas matibay na suporta sa presyo ng token dahil sa mas malaking demand. Yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito, pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Yan, simulan po natin sa pagbasa dito sa post ni Ginoong Nate Geraci sa kanyang X account. Yan, meron po siyang 67.2K na bilang ng mga followers. Sabi niya rito ay "Spot crypto ETF floodgates appear set to open in next 2 months. XRP, Solana, Litecoin, etc. ETF. Yan. Full regulatory framework should be in place for spot crypto ETF. Spot ETH ETF is taking approval any day now, in my own opinion. Clarity Act now in Senate. Remainder of year should be wild." Kaya yan yung kanyang sinabi dito. Ngayon ay bakit po ba mahalaga ang sinabi ni Ginoong Nate Geraci dito? Yan, hindi po kasi siya basta-bastang analyst lamang. Siya po ang presidente ng NovaDius Wealth Management at matagal na po siyang sumusubaybay sa crypto market. Sa kanyang pananaw, kahit na inantala ng SEC ang desisyon sa ilang spot XRP ETF applications mula po sa Bitwise, Grayscale at saka CoinShares, malaki pa rin ang tsansa na pumasa ito bago matapos ang October 2025. Kung tama po ang kanyang hula, nangangahulugan ito na si XRP ay magkakaroon ng direct access sa mga malalaking pondo mula sa traditional finance institutions. Kapag nangyari ito, maaari pong umangat ang presyo ng XRP dahil lalaki ang inflows mula sa mga investors na dati ay hindi po pumapasok sa crypto market. Ngayon ay ano po ang magiging epekto kapag naaprubahan ang spot XRP ETF?
Ayan. Kapag naaprubahan po ang spot ETF ay magbibigay ito ng mas madaling paraan para sa mga investors na bumili ng XRP nang hindi po direktang bumibili sa mga crypto exchanges. Ang ibig sabihin nito ay mas marami ang magkakaroon ng tiwala na pumasok kay XRP dahil regulated na ang produkto. Ito ay maaari pong magresulta sa mas malakas na liquidity at posibleng mas mataas na presyo sa market. Kung magiging tuloy-tuloy ang demand mula sa mga institutions, si XRP ay maaari pong makakuha ng bagong matatag na price floor. Ngayon ay ano naman ang papel ng Clarity Act sa lahat ng ito? Yan, isa pang mahalagang punto na binanggit ni Ginoong Geraci ay ang pag-usad ng Clarity Act sa US Congress. Ang batas na ito ay layong magbigay ng malinaw na regulasyon sa digital assets tulad po ni XRP. Naipasa na ito sa House at saka kasalukuyang nasa Senate. Kung tuluyang maisabatas ito, mas magiging malinaw kung ano ang papel ng SEC at CFTC sa pag-regulate ng mga digital assets. Kapag may malinaw na regulasyon, mas dadami po ang traditional investors na papasok dahil hindi na sila matatakot sa legal uncertainty. Para kay XRP, ibig sabihin nito ay mas magiging madali ang approval ng ETF at mas tataas ang kumpiyansa ng market. Kapag lumakas po ang kumpiyansa, madalas ay tumataas din ang presyo ng asset. Ano naman ang sinasabi ng delay ng SEC sa applications? Sa kabilang banda, dapat ding tandaan natin na ilang araw bago lumabas ang pahayag ni Ginong Geraci, inantala po ng SEC ang desisyon nito sa mga applications nina Bitwise, Grayscale at saka CoinShares para sa spot XRP ETF. Kung titingnan, ang delay na ito ay normal lamang sa proseso. Madalas ginagamit po ng SEC ang extension para masuri ang lahat ng risk factors. Gayunpaman, ang prediction po ni Ginong Geraci ay nagpapakita na naniniwala siyang positibo ang magiging resulta bago matapos ang buwan ng October. Kaya ang delay ay maaari pong pansamantalang magdulot ng pag-aalinlangan sa market at maaari po nitong pigilan ang presyo ng XRP na agad umakyat. Pero kapag lumabas na ang approval, mabilis din itong makakaapekto sa presyo sa positibong paraan. Ngayon, ano po ang ibig sabihin nito para sa iba pang mga altcoins?
Hindi lamang po sa XRP ang posibleng makinabang. Ayon po kay Ginoong Geraci, naniniwala rin siya na maaprubahan din ang spot ETF para sa iba pang altcoins tulad ni Solana at saka Litecoin bago po matapos ang October 2025. Kung totoo ito, makakakita tayo ng mas malawak na adoption para po sa iba pang mga cryptos. Para kay Solana at Litecoin, posibleng magkaroon din ng biglang paglakas sa presyo dahil darating ang institutional investors na dati ay nakatingin lang kay Bitcoin at Ethereum. Kung sabay-sabay na aprubahan ng SEC ang iba't ibang spot ETF, malaking paggalaw ang maaari pong mangyari sa buong crypto market. Maaari pong magdulot ito ng bullish momentum na makakapagpataas sa presyo ng karamihang mga coins. Ngayon ay ano naman ang balita tungkol sa Ethereum ETF? Isa pang punto na binanggit ng wealth manager ay tungkol kay Ethereum. Anya, posibleng aprubahan din ng SEC ang staking para sa mga existing spot Ethereum ETF na sa kahit anong oras simula ngayon. Kapag nangyari po yan, malaking bagay ito para kay Ethereum dahil magbibigay po ito ng dagdag na kita para sa mga investors sa pamamagitan ng staking rewards. Kung papayagan po ng SEC ang ganitong setup, mas lalaki ang demand para po sa Ethereum ETF dahil ang mga investors ay hindi lang kikita sa price appreciation kundi pati na rin sa staking income. Ito ay maaari pong magbigay ng dagdag na upward pressure sa presyo ni Ethereum. Yan, bilang panghuli, sa aking pananaw ay napakalaking balita nito. Hindi lamang para kay XRP kundi para sa buong crypto market. Kung totoong maaprubahan ang spot XRP ETF sa loob ng 2 buwan, ito ay magbibigay ng mas malakas na kumpiyansa sa mga investors at maaring magsilbing simula ng panibagong bull run para sa crypto. Ang pagkakaroon po ng Clarity Act ay isa ring magandang hakbang dahil magbibigay ito ng malinaw na rules para sa lahat. Kapag may malinaw po na regulasyon, mas maraming malalaking kumpanya ang papasok. Kung sabay-sabay aprubahan ng SEC ang mga ETF para kay XRP, Solana, Litecoin at pati staking para kay Ethereum, napakalaking pagbabago ang maaari pong mangyari sa market. Sa ganitong sitwasyon, ang presyo ng mga pangunahing crypto ay malamang tataas at mas magiging matatag. Kaya para sa akin, magandang bantayan ito ng mabuti dahil kung tama po ang projection ni Ginoong Geraci, ang susunod na 2 buwan ay maaring maging pinakamahalagang yugto para sa crypto market sa taong ito. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.